Isang guro ang naaresto sa isinagawang buy-bust operation matapos mahulian ng mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu sa Zamboanga Sibugay. Ibabalita yan ni Patrolwoman Joyce Abiog.
Isang guro sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 9 Zamboanga Sibugay kasama ang Ipil Municipal Police Station at 903rd Maneuver Company RMFB 9 sa Ipil, Zamboanga Sibugay. Kinilala ni Police Brigadier General Bowen Joey Masauding, Regional Director ng Police Regional Office 9, ang suspect na isang guro, 59 na taong gulang na babae at residente ng Barangay Kungkong, Lamino sa Sachet, Sulu. Nakumpiska sa suspect ang tatlong heat-sealed plastic sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalagang 1,020,000 pesos, isang bundle ng 1,000 peso bill bilang boodle money, tatlong identification card at isang cellphone. Sa kasalukuyan, ang mga nakumpiskang iligal na droga ay dinala sa PDEA Regional Office 9, Laboratory Section P, Corazon Aquino Regional Center, Balintawak, Pagadian City para sa eksaminasyon, habang nasabing suspect ay nasa pangalaga na ng Ipil Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Patunay lamang ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas katuwang ibang ahensya ng pamahalaan ay hindi nagpapabaya sa kanilang sinumpaang tungkulin na hulihin ang mga taong tiwalag sa batas, mapanatiling ligtas ang komunidad at ipatupad ang kapayapaan ng bansa para sa umunlad na bagong Pilipinas.
Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Joyce Abiog, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Abiog.